Pampaswerte para dumami ang customer o kliyente sa tindahan o negosyo. Ang mga lucky charms na ito ay nagdudulot po ng swerte at umaakit ng maraming customer at nagdudulot po ng swerte. Wind chimes. Ang mga wind chimes na ito ay maaari pong gamitin bilang pang-akit ng swerte. Ang mga wind chimes na ito ay meron pong mga wealth gods at mga celestial guardians. Mahusay po ito kung nagnanais tayo na makaakit ng swerte. Laughing Buddha. Mahusay itong umakit ng swerte at maraming customer. Maaari itong ilagay sa opisina o sa ating mga tindahan. Kinakailangan po nakaharap ito papasok sa loob at hindi papalabas. Arowana fish. Ang mga ito ay maaaring ilagay sa ating north sector o maging sa ating tindahan o sa ating opisina. Maaari ding ilagay sa ating living room o di naman kaya maaari ding ilagay sa southeast area ng ating tahanan. Money tree at elephants. Kung nagnanais ka ng power at authority, mahusay po ang pampaswerteng ito, maaaring ilagay sa inyong living room. Money tree at deer. Maaari din po itong tawagin na wealth deer. Mahusay po ito para sa mga nagnanais ng oportunidad, maging sa kanilang negosyo o trabaho. Maganda po itong ilagay sa ating living room. Mahusay po ang pampaswerteng ito para sa mga oportunidad sa buhay. Mountain image para po sa support at ang mga horse naman ay para sa opportunity at para po sa tagumpay. Pampaswerte po ito para sa negosyo at maaari din itong magdulot ng swerte para sa ating mga anak na nag-aaral. Maaari pong ilagay ito sa ating living room upang makaakit ng swerte. At sa nagnanais ng swerte sa negosyo, maglagay po kayo ng image o ng mga figurines na ito sa inyong tahanan o sa inyong living room. Door guardians o tinatawag din po dogs, maaari pong ilagay yan sa front door. Ang mga laughing Buddha po na gawa sa wood ay pwedeng ilagay sa southeast at east area ng ating tahanan. Ganon din ang horse na gawa sa wood, pwede pong ilagay yan sa south area ng ating living room. At ang Jade Dragon ay mahusay po sa east area ng ating tahanan. At ang pakchoy po kung nagnanais ng swerte sa negosyo, maaari pong ilagay yan sa inyong business o sa inyong mga tindahan.
At iba't ibang uri po ito ng mga dragon figurines na maaari ninyong ilagay sa inyong tahanan. Ganon din po ang mga image ng koi fish. Umaakit po yan ng swerte sa negosyo o sa business. Ang mga ito po ay nagdudulot ng swerte kapag inilagay natin sa ating tahanan. Ang mga dragon image ay swerte sa east area. Ngayong twenty twenty-four, maging jade man yan o maging gawa sa gold. At ito po ay iba't ibang uri ng uh, birds. Ganon din po ang ating sailing ship. So itong sailing ship po, pwede po yan ilagay. Papasok po yan ha sa ating tahanan. At ganon din po ang ating money toad. Ang money toad po natin dapat nakaharap, papasok, at hindi po nakaharap, papalabas. Maliban na lang po kung yan ay grupo. Pero po kapag ganito na ang money toad natin ay uh, nag-iisa, malaki, papaloob po natin ilalagay yan. At ganun din po ang ating mga birds. Ito po ay mga swan. Mahusay po yan sa southwest area ng ating tahanan. Ito po ay mga sailing ship at ang ating piksyo po na gawa sa jade. At ang piksyo natin o piyaw na gawa sa gold. Iba't ibang uri po yan ng pampaswerte na maaari ninyong ilagay sa inyong tahanan ngayong twenty twenty-four. At ang mga pampaswerteng ito ay maaari ninyong magamit pa sa susunod na mga taon. Lilinisin lamang po ninyo. At ito po ang ating uh, mga birds po, image ng birds, at ang ating money tree. Isa ito sa aking mga paboritong pampaswerte sapagkat nagdudulot po ito ng uh, swerte para sa ating mga negosyo at sa ating tahanan. So kung mamimili po kayo ng mga uh, pampaswerte, mamili po kayo ng mga lucky charms na maaari ninyong magamit pa sa susunod na mga taon hanggat maganda pa po ang kondisyon ng mga yan. Ito po mga pares na dragon ay swerte po yan para sa may mga kasosyo. Mahusay po yan. At ito po ay uh, mantra po yan na maaari natin isabit sa ating living room.